Magandang araw po. Ako po ay si Junior Jerry S. Wane mula sa section na D E N two three one. And ang aking presentasyon ay tungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa at pagpapatibay ng Pilipinong Identidad. Ang wikang Pilipino ay para sa pag-uunlad ng pambansang pagkakaisa, pagpapanatili ng pagmamana ng kultura natin, at pagpapadali ng epektibong komunikasyon sa ating bansa na Pilipinas. Magsimula tayo sa nilalaman ng presentasyon na ito. So, ang una ay ang panahon ng ninuno natin, panahon ng Kastila, panahon ng Rebolusyon, panahon ng Amerikano, panahon ng Hapon. So, simulan natin sa panahon ng ating ninuno. Ang panahon ng ninuno ng wikang Pilipino ay nagmula sa pinagmulan nito sa pamilya ng wikang Austronesian na umusbong mula sa mga Proto-Austronesian na wika na sinasalita ng mga sinaunang tao sa ibang lugar na lumipat lamang sa Pilipinas noong mga libo-libong taon na nakaraan. So, ang susunod ay panahon ng Kastila. Nakaranas ng makabuluhang pagbabago ang Pilipinas sa panahon ng kolonyal na pamumuno ng Kastila, kung saan ang Espanyol ang naging opisyal na wika ng administrasyon at edukasyon natin. Nakita sa panahon na ito ang pag-ampon ng mga salitang paghiram ng Espanyol sa bokabularyo natin mga Pilipino. So, ang susunod ay panahon ng Rebolusyon. Sa panahon ng kolonyal na kontrol ng mga Espanyol sa Pilipinas, ang wikang Pilipino ay gumanap na mahalagang papel o pagpapalaganap ng mga paniniwalang nasyonalista at pag-oorganisa ng paglaban sa kolonyal na pag- pag-aapi. Ang susunod ay panahon ng Amerikano. Sa panahon ng kolonisasyon ng mga Amerikano, ang English ay ipinakilala bilang pangunahing wika ng pagturo at pamamahala, habang ang Pilipino, Filipino ay patuloy na umuunlad kasabay nito, na humahantong sa bilingguismo at pagkakaiba ng kultura. Ang pinakahuli ay ang panahon ng Hapon. Sa panahon ng kolonisasyon ng mga Hapon, ginawa ang mga pagsisikap na ipataw ang wikang Hapon. Ngunit ang Filipino ay nanatili sa mga mamayaman sa kabila ng censorship at naging katangian pagkatapos ng pagpapalaya ng Pilipinas. So, doon nagtatapos ang aking presentasyon. Salamat sa pagpapakinig sa akin at sa uulitin.